habang pauwi ako noong Miyerkules, April 4, napansin ko ang ilog na ito. Halos matakpan na ng basura ang bahagi ito ng San Juan River sa Sevilla Bridge sa Mandaluyong City. Hindi na makadaloy ng maayos ang tubig dahil sa kapal ng naghalo-halong basura. Makalipas ang tatlong araw, binalikan ko ang Sevilla Bridge. Kapag napadaan ka dito sa Sevilla Bridge, sa pagitan ng Mandaluyong at Maynila, imposibleng hindi mo ito makikita. Dito sa ilog na kalutang, ang lahat na yata ng klase ng basura na maiisip mo. Ito, ang literal na ilog ng basura. Sa gilid ng Sevilla Bridge, nakilala ko si Joel Pasaw. Mahigit dalawang taon nang nakatira sa gilid ng tulay. Nasaksihan daw niya kung paano lumala ng lumala ang pagdami ng basura dito. May... Araw-araw -ar -ar yan, laki kita, ma -ma marumi ang ilog. Lagi may basura. Maraming administrasyon na anduman, ganyan pa rin ilog niya. Ah, pero matatanda, ano raw, kulay, ano raw yan, kapit ko yata siyang tubig araw. Mm. Paninis daw nung araw. Dito na rin daw kasi nagtatapo ng basura ang ilang residente sa lugar. saan yun na, katakasana yun na eh. Araw-araw, ganyan. Pada labas ako, papasok, ganyan pa rin. Kasana yun na rin ako. Eh. Parang nga hindi naubos yung basura, mayroon may, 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 eh. Nang puntahan namin ang lokal na pamahalaan ng Mandaluyong City, sinabi nilang hindi lang sa kanila nang gagaling ang mga basurang naitapon sa San Juan River dahil may iba pang mga syudad na dinadaluyan ng ilog. Hindi ho namin tinatanggi parte ang Mandaluyong nung ibang mga duming nang gagaling doon. Pero kung pag-aaralan po ang kahabaan ng San Juan River, halos kulang-kulang isang kilometro lang po ang nasasakupan ng Mandaluyong City sa San Juan River. Ang San Juan River dumadaloy sa apat na siyudad sa Metro Manila. Kabilang na Amandaluyong City, San Juan City, Quezon City at Maynila. Nang baybayin namin ang ilog, may ilan di mga gusali na dito direktang nagtatapon ng dumi. Nitong Martes, ilang tauhan ng MMDA ang naabutan naming naglilinis sa ilog. Pero marami-rami pa ang kailangang linisin. Hindi nila natapos ngayong araw ang paglilinis sa ilog. Meron pong nilatag na programa doon para itrap yung mga floating waste accumulated along San Juan River. Doon po ang pinakamababang elevation na pwedeng maaari namin na hanguin ang mga basura na naiipon along San Juan River. Hindi nalalayo sa sitwasyon ng San Juan River, ang estero de Magdalena sa Santa Cruz, Maynila. Nangingitim na ang tubig. Halo-halo ang basura. Natakluban na ng mga lumulutang na basura ang tubig dito. Ito yung uh, isa sa mga sinasabing palikuran ng mga taga rito. masaklap pag kailangan nilang dumungi, Umihi dito ginagawa pero ang bagsak sa estero. Tatanayan, nandiyan pa nga oh, na iwan sa ilalim ang mga dumi ng tao. Abinado ang ilang mga residente dito, tulad ni Aling Lydia, nakasama sila sa mga nagtatapon ng basura sa estero. Minsan po ang mga anak ko mm -hmm. kasi naglalabas kami ng basura sa labas. Mm. -hmm naka-plastic, hindi hmm. naman ano maiwasan ang mga anak ko na hindi magagalit. Mm. So, na sa estero 'yun. Oh, estero, Naaalala pa raw di Aling Lydia kung gaano kalinis ang estero di Magdalena noong araw. Dati po kasi tumatakban tubig niyan, malinaw na malinaw. Halos may mga dalag pa nga dyan at saka hito eh. Pag umuulan niya, may naliligo pa eh. Dumarating ba sa puntong mas mabaho talaga yung amoy niyan? Pag napuno talaga siya ng anong amoy, sumisipo talaga ng hasyo. Eh, kasi dyan na rin yung kubeta eh. So, naabutan kong naglilinis ang ilang tauhan ng MMDA. Bukod sa halo-halong basura, makapal na burak ang nakuha sa estero. Gano'ng kadaming basura na kukuha nyo rito araw-araw? Marami. Ang dami? Nakuha lang ng amoy. Sanay na eh. Sanay na kayo sa amoy? Siyempre, lilinisin mo ngayon. Pagbalik nyo kinabukasan, madami na naman yan. Paulit-ulit lang. Lahat na yata ng klase ng basura, lahat ng klase ng dumi, na sa esterong ito. Plastic, kahoy, kinisan, ayan, dumi ng tao, nakabalot sa plastic. Mahalagang malinis ang mga basura sa mga estero at ilog. Kung mangyayari kasi ito, maayos na dadaloy ang tubig sa mga estero at ilog patungo sa karagatan. Pero kung barado ang mga daluyan ng tubig, hindi balayong umapaw ang tubig na nagiging sanhi ng pagbaha. Sa datos ng National Solid Waste Management Commission, nasa siyam na libong tonelada ng basura ang nakukolekta araw-araw. Dito pa lang yan sa Metro Manila. Kung susumahin sa loob ng isang taon, Aabot yan sa mahigit 3 milyong tonelada ng basura. Ang mga naipon na basura sa Estero de Magdalena. Dito muna sa pumping station sa Vitas Tondo, pansamantalang itinatambak. Ang pagtatayo at pagpapagana ng pumping station ang isa sa mga paraan para malinis ang mga daluyan ng tubig. gay ng narito sa Vitas Tondo sa Maynila. Ang papel ng pumping station ay siguruhin na hindi masyadong tataas yung level ng tubig sa ilog. Kasi kung hindi ma-pump out yung tubig papunta sa dagat, tataas yung level ng tubig sa ilog at dito na nagkakaroon ng pagbaha sa maraming bahagi ng Metro Manila. Ang problema, maraming pagkakataon na nasisira yung mga pumping station dahil sa sobrang dami ng basura. Dito namin nakilala si Tatay Domingo. Apat na taon na siyang nagtatrabaho bilang taga tanggal na mga bumabarang basura sa mga makina ng pumping station. Siya na ang pinakamatagal na trabahador dito. Para kay Tatay Domingo, hindi biro ang kanyang trabaho. Dahil bukod sa nakabilan sa araw, umaalingasaw ng mga basura at burak ang kailangan niyang harapin at linisin araw-araw. Tagal niyo rin pinagtyagaan? Uh, pinagtyagaan kayo yan, Lahat ng pumping, ganoon ang ginagawa ko. Ng... Tagal linis talaga? Oo, oh, sa ilalim. mag aawad ng putik, nagamitan namin ano, ng ano-ano, yung ginagawa namin, inaakyat. Magkano yun? 459. Sa isang araw? Sa isang araw. Panawagan niya sana'y matuto ang lahat kung saan dapat itapon ng basura. Ang tanong, iniisip nga ba natin kung saan napupunta ang bawat basurang itinatapon natin? Walang katapusang basura yan. Wala, hindi matatapos ang basura niyan. Ikaw lang mananawa sa trabaho. Hanggang malakas ka pa, sige. na wala na. Sila nag-uumpisa na ng kalat. Kami naman tiga trabaho hindi naman dapat ganun gawin na itapo na lang yung sa ilog. Kaya ano na naman nila na ilagay sa isang lagayan para pagdating ng truck, doon na lang dapat nila tapon. Hindi dito sa ilog. Kaya kami, sige pa rin na dito. O, kung marunong sila, tulungan naman nila kami. Dahil sa gawa ng tao, hindi tama eh. And, uh, sa sakripisyo, si sila na gobyerno. Sino siya yun? Sarili natin, nasa sarili natin. So, Siyempre, nga-apektuhan tayo ang mga naipong basura sa San Juan River, Estero de Magdalena at sa Vitas Pumping Station. Idiniretso naman sa mga sanitary landfill. Ang isa-isa na botas, ang isa naman ay nasa Rodriguez Rizal. Pero maging ang mga sanitary landfill, may problema rin nakasaad sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act na dapat ay hinihiwalay na ang mga nabubulok, hindi nabubulok at ang mga maaring iresiklo sa kabahayan at barangay pa lamang. Bago pa man makarating sa mga landfill, pero malayo ito sa katotohanan. So yung pinaka problem natin um, sa solid waste management especially dito sa Philippines no. Ay yung implementation of segregation at source. Doon kasi nag-uumpisa yung lahat. So after ng consumption ng mga communities natin at yung mga industries natin, ilalabas nila yung waste kapag hindi ito na segregate na maayos, may tendency na Uh, mixed waste yung collection at dadalhin ito sa sanitary landfill. At uh, kung hindi maayos yung management ng waste, ang mangyayari ay mabilis mapupuno yung landfill. At uh, may tendency rin na kapag ka mabilis mapuno yung landfill, yung ibang tao magtatapon na lang sa mga water waste natin.